Hello guys, nandito tayo sa bukid ngayon. So yun po yung bukid natin na tinatamnan. So pumunta tayo dito kasi dahil dito ng kamatsili na nabubuhay ulit yung ano niya, pinagputulan. Kaya ginawa ko, susunugin ko, tsaka nagdala tayo ng ayan, ipa. Mamaya papatong natin ipa dyan para masunog ng maigo yung pinagputulan sa puno ng kamatsili para hindi na tumubo. Ayun. Yan, ano muna natin siya ng ganyan. Kasi ito guys, oh, yan, puputulin pa natin yan kasi magiging sagabal yan sa susunod na pagtatanim natin.
Uh, for your information po mga guys, uh, pag wala tayong trabaho, andito tayo sa bukid. O naghanap tayo ng pwedeng kutkutin o kung anong anik-anik na bubuting-tingin uh, para uh, may ano naman tayo, mayroon tayong libangan at saka makatulong na rin tayo para mapa, mas lalong ma-improve itong ating bukid. Itong part nga to guys, uh, paborito ko to kasi noon uh, may tanim itong uh, munggo. Lagi ako dito. Dito ako laging nagtatambay at uh, nag-aani ng munggo. Ito kasi rin ang pangarap ko guys, pag nagretiro, dito na lang tayo sa bukid. Uh, magsisettle down tayo. Araw-araw na lang tayo dito. Uh, ano kasi dito, uh, stress free. Wala kang amo, wala kang sinusunod na mga rules. O, diskarte mo lang. Diskarte mo kung paano mo papalaguin yung um, ano, at mga tanim, uh, papagandahin yung mga tanim at papalaguin mga to para mas lalo kang maraming aanihin. At reason pala at bakit natin ito uh, kinaagyan, sinusunog kasi noon may tumubong ano dito at chile, matinik na pabayaan, ayun, lumaki na lumaki, nagiging sagabal na. Tsaka ang ginagawa kasi ng mga tao dito, yung mga hayop nila dito, kalabaw, baka, pag tanghali, dyan nila tinatali. So yung baka at kalabaw na tinali dyan, ikot ng ikot. Ang mangyari, uh, mapipitpit yung lupa, masisira. Mm, so yun. Tsaka yung kamatsili niyan, napakatinik. Nagiging sagabal. Pag may nalalaglag, oy, kawawa yung uh, makakatapak sa kanya tinik. Kaya nag-decide tayong paputol at sunugin. So nung pinutol at sinunog, hindi pa rin siya nawala mga guys. Kaya ito dinoble natin. Uh, dinala na natin ng ipa para mas uh, matunaw yung uh, pinakapuno niya na pinagputulan. So hopefully, maubos yung kanyang puno at uh, wala na tayong magiging problema na tutubo pang kamatsili dito sa part na ito.
Ayan oh, perfect view. Bonfire na sana. Camping na lang. Kulang na lang po tayo ng marshmallow. So banda rito, naubos natin yung uh, mga mga kahoy-kahoy. Yung natira yung banda ron pa. Saka na lang siguro ulit yun. Ayan, napapoy naman natin. Mamaya ilalagay natin itong, ayan, ipa. Para maubos yung nati, ah, pinagputulan ng, ng puno ng kamatsili. Ayan oh guys, oh, perfect view.
Oh, so ayan, nailagay na natin yung ipa. At medyo madilim na. Oh, ganda ng view guys, oh, yung bundok oh. Diba? Medyo tatsulok na rin na perfect. Oh, ayan oh guys. Dalawang sakong ipa po yung ilagay natin dyan. So hopefully matunaw na yung pinagputulan ng kamatsili kasi tutubo-tutubo, magiging sagabal kasi yung kamatsili. Alam niyo naman, matinik. Ito pala yan. O baka madisgrasya pa yung magkukuliglig dito balang araw. Ayan, yan na natin paraan. Ah, hindi kasi masikaso ng ating tagapag ano dito sa bukid eh. Kaya, kaya tayo na mismo ang gumawa ng paraan para masunog yan. So yun lang po sa ngayon. Pauwi na po tayo at medyo uulan. Parang uulan pala. Parang uulan. O sana uh, maya maya konti uulan para yung lagay natin na ipa uh, manuot na dun sa puno ng uh, pinagputulan ng puno ng kamatsili. So yun lang po sa ngayon. Paalam at magandang araw.